Dali na.
Si Tito Sakna.
Ikaw na. Eh, kayang-kaya mo yan eh.
Hello guys, si Mama.
<laughs> Nag-aalmusal si Mama ng Lucban.
Pomelo.
Suha. Breakfast. Sarap.
Baka may tapaya, sunog na yun, oh.
Uy, kainin natin. Ah. Ay po. Parang ano siya, Davao. Yo! Sarap. Dami naman ito. Takaw ni Iyo. Yo! Gusto mo? Iwan. Sarap kaya. Takaw nga ni Mama si. Look. Gusto mo yun? Gusto nyo? Sarap. Nasasama yung balat, aray. Shucks.
Mama, Mama, May aapod sa imo.
Oh. Sino?
Si Papa.
Hindi yan?
Si Papa.
Wala ah. Hindi man akin yan, sa'yo yan ah.
Hello.
Sino yan?
Hello. Ano yan? Wala.
Mama, sagutin mo.
Sino yan? Sino yan?
Si ano, Mingming.
Si Ming. <laughs> Huh? Hindi siya talaga.
Sagutin mo ha?
Ha?
Sagutin mo.
Si Santa Claus pa yan. Uy, wag mo tapalan yung ano ko. Alicia, tanggalin mo. Iyo. Hello, hello, Santa Claus.
Hello, Santa Claus.
Ho, ho, ho daw. Huwag mo tanggalin yan. Uy, sagutin mo na.
Sagutin mo nga ni.
Kumakain niya ako eh. Oh, pinatayin ka na ni Santa Claus. June pa lang kasi. Sa December pa si Santa Claus.
Sagutin mo na kasi. Sagutin mo lang.
Ba't ko sasagot? Eh, si akin na, sagutin ko.
Oh.
Hello, Santa Claus. What? Oh, hello daw. Naku, wala akong pangbigay. Nangangaroling siya eh.
May regalo siya.
Oo, sa December ka na magbigay. Santa Claus ka talaga. Sarap.
Sino kausap ni Iyo?
Santa Claus.
Si Santa Claus. Si patay na ako si Santa Claus.
Totoo yan?
Totoo.
Sagutin mo si ano, Santa Claus. Sagutin mo. Pindutin mo na.
Hello! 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 Leslie! Merry Christmas! Yay! Hello po, hello po. Asan na ba yung regalo ko? Wala pa ako sa naughty list, di ba? Wala pa ako sa'yo.
Wala pa daw? Wala pa daw si Si Merry Christmas daw.
Sa December na daw.
Aga naman ng December yun.
Sige. Finger
Ano na? Gusto mo?
Sagutin mo si ano mo.
Ayoko nga.
Ayaw mo nito? Sarap kaya.
Sagutin mo si Nicole.
Sarap na kape ko.
Ang kape mo?
Ha?
Ang kape yan.
Anong kape? Anong klase ng kape?
Si Gabe nga ang, ano, ang pait ng kape ni Gabe.
Siya nagtimpla?
Siya.
Sagutin mo nga.
Wala man.
Ayan, oo.
Sino ka? Sino ka? Saan?
Dami pa nito.
Umiinom ako ng kape.
Maubos ko to.